Sa huling 10 araw bago mag-eleksyon, narito ang UP Political Society upang magbigay ng ilang tips para sa papalapit na halalan. Naglista kami ng 10 para matulungan ka sa darating na Mayo. Ikalawa sa listahan ang tip number 2. Ayon sa Omnibus Election Code of the Philippines, ang mga sumusunod ay ipinagbabawal 100 metro mula sa voting precinct sa mismong araw ng eleksyon. Pinagbabawal rin ang mga ito sa mismong bilangan ng boto at sa preparation ng election returns. Number 1, kutsilyo. Number 2, barel. At number 3, anumang sandatang nakamamatay. Pinagbabawal rin mula May 12 hanggang May 13 ng hating gabi ang pag-inom ng alak. Kaya sa inyong mga lasenggero, paspas muna. Ang mga matitigas ang ulong lalabag ay maparurusahan ng hindi bababa sa 1 at hindi naman tataas sa 6 na taong pagkakakulong. Maging maalam at handa sa darating na halalan, Lead, Serve, Excel, Breathe Politics.